Yeah.
JM Ibarra, inamin sa lahat, na ang best gift nito, ay si Fyang Smith. OMG, nakakatouch naman, sa mga fans ng JM Fyang, ang salita ni JM Ibarra. Nagpapakatotoo lang, si JM. Sabi nga ni Fyang Smith, kapag wala siya sa buhay ni JM, sad ang life nito. Si Fyang ang dahilan ba't palagi na nakangiti ang isang Ibarra. Nawala ang pagka-nonchalant ng binata sa kakulitan ni Fyang. At sa sobrang masayahin nito, nadadala niya si JM Ibarra. Kaya super perfect match ang JM Fyang sa isa't isa. Nakikita mo sa kanila ang pag-aalaga, pagsusuporta, at pagmamahal ng both sides. Hindi rin sila natatakot ipakita sa social media ang tunay nilang nararamdaman pareho. On-cam man o off-cam, natural ang kanilang galawan. Sila ang totoong iniidolo, dahil hindi lang pang showbiz ang relasyon ng JM Fyang, kasama na din dito ang kani-kanilang pamilya. Samantala, Fyang's birthday photos, ating panoorin guys. Present ang dalawang malapit na lalaki sa puso nito. Aside sa kanyang daddy Joshua, at ang kapatid nitong si Hayden. Present nga sina JM Ibarra at Marcus. Bongga ang 19th birthday ni Fyang Smith. Deserve na deserve ng prinsesang ito ang lahat ng love sa paligid niya. Isama pa dyan ang undying support at love sa kanya ng taong bayan.
If you're someone who needs to hear.